Kita naman maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi ikaw ang may kontrol. Ha? Ito pa, marami siyang sinasabi. Oo, na puro ano eh, kabalbalan, puro kasinungalingan, at ito ang impeachment, no? Isa pa to sa napag-usapan doon sa nangyaring forum diyan sa ano, etong impeachment kay V P Sara Duterte na wala daw siyang kinalaman dito, ayaw daw niyang ma-impeach si V P Sara Duterte at uh, lahat daw ng mga kaalyado niya sa, sa Kongreso ay hindi nag-file ng impeachment laban kay V P Sara Duterte.
Ay, eto, maganda to.
Walang hiya. Unang-unang ang pumirma yung anak mong kongresista para ma-impeach si V P Sara Duterte, tapos yung lumalabas sa bibig mo, ganyan.
Mm.
So ano ba talaga? Alam mo ba talaga ang nangyayari sa Pilipinas? Alam mo ba talaga ang pinagagawa sa Kongreso? O hindi mo alam yung ginagawa ng pinsan mo na, ato ah, oo, kung baka hindi niya talaga alam na ganito ang nangyayari diyan sa Kongreso. Pero ako nagdududa ako kasi presidente ka, ikaw ang dapat may pinakapangyarihan, ikaw ang last, uh, ano eh, uh, may last say sa lahat ng mga nangyayari dito sa Pilipinas.
Nasa iyo ang alas.
Nasa iyo ang alas. Ito ah, isang pitik mo lang, isang salita mo lang, titigil lahat kung anong nangyayari Sina- Senado, Kongreso, katulad ng ginawa ni Pangulong Duterte dati, paulit-ulit tayo. Si Leni Robredo gusto i-impeach ng mga kaalyado ni V P Sa, ni uh, President Duterte. Pero ano sabi ni President Duterte? Tigilan nyo yan. O hindi tumigil sila lahat. Ganon din sa'yo, Bongbong Marcos Junior Not unless na hindi mo tal- talaga kayang kontrolin ng gobyerno mo yung Kongreso at ang Senado. Yun lang sa akin.
Mm, dahil nga ano eh.
Impeachment.
Ah, meron pa pala silang ano, may nakalimutan ako kanina. Yung may project pa pala siyang isa.
Oo.
Ano?
Oo. Eh, dugtong mo.
<laughs> Naalala ko lang.
<clears throat>
Yung pag, pag bumagyo daw, ipunin yung tubig.
Ay, ipunin yung tubig.
Para pag nag, ano, <laughs> ayun daw ang gagamitin pag nag, kinapos
Ah, sa balde. <laughs>
Ay, pero ano ako doon, parang R J, pabor ako
tayo sa tubig.
Ah.
doon.
Ah.
Iipunin yung tubig kada ulan.
Oo.
Tapos yun ang iinumin ng mga tiga-gobyerno.
Ah. Ayan.
Ayun,
Pwede, pwede.
Oo.
maganda yun, di ba?
Pwede, pwede.
Oo. Para makatipid-tipid tayo sa tubig.
Oo.
Oo, pero napaka-imposible ng mga...
<clears throat>
Hindi kaya nag-hallucinate na to mga partner? Kasi, kasi yung sinabi niya, nung una, ito, ito, yung survey.
Baka. Oo.
Pag okay yung survey, okay siya.
Oo.
Pag hindi okay yan, kontra siya. Ganyan naman sila eh.
Oo.
Tapos ang sumunod is tong ano, yung isa naman, yung kondisyon.
Pakikipagbati.
Oo, wala namang sinasabi ang mga Duterte patungkol dyan.
Oo.
Pero parang may, ano, mas malupit pa ata to sa panaginip eh.
Oo. Ano?
<laughs> Parang hallucination na nga talaga na naiisip niya sa sarili niya na ganito, may kondisyon ng mga Duterte.
Premonition? Oo.
Ay, wala namang sinasabi yung mga Duterte.
Wala naman sinasabi.
Wala pa nga sinasabi.
Oo.
Di ba? Tapos eto naman, yung sa impeachment. Unang-una niya sinabi, ah, di ba sinabi niya sa anak niya na, nasa sa'yo yan, hindi kita pwedeng anuhin dyan. Uh, the process is already has begun. So, duty mo yan, di ba? Sabi niya, <laughs> mga duty mo yan, na gawin yung dapat.
Oo.
Tapos, pagdating dito sa dulo, ito na nga, nagkakagulo na at uh, alanganin na siya. Ito na, bawi na naman. Ano ba, ano ba talaga, boss? <laughs> Hindi mo na alam yung ano ah, yung direksyon ng sasabihin mo ah. Ang labo na nung mga uh, statement mo dahil nga gulo-gulo na yung utak mo. Sino-sino ba ang bumubulong sa'yo? At nagkakaganyan ka.
Oo.
Hindi mo na alam kung ano pa ang mga uh, masasabi nating tamang ano, tamang dapat sabihin. Kasi kung tutuusin, hindi mo na kailangan ano eh. Hindi mo na kailangan magsalita pa patungkol sa mga Duterte dahil dun sa mga binitawan mong salita at sa mga ginawa mo. Tapos bigla kang, kunyari kawawa ka, api ka, kagaya nung ginawa mo dati nung ano, nung uh, uh, tumatakbo ka bilang sa pagkapangulo, eh kunyari ikaw lagi yung kawawa, inaapi ka lagi. Eto na naman.
Oo.
Bawi ka na naman ngayon. Kunyari ikaw yung inaapi. Para ano? Para ikaw na naman ang iboto. Mga kababayan, sana makita nyo yung mga bagay na to at huwag na tayo magpabudol ulit, ha? Mahirap na. Jay?
Oo.
Sino ba to si Charis?
Oo, si Cherry sumasayaw.
Kaya nga eh.
Ay, si ano pala to si ano, si San. Si Persan. Oo. So dito, alam nyo, napakababaw nito eh, yung sinabi ni dati ni Sandro Marcos na papatayin niya yung tatay ko kaya binoto ko.
Mm.
Oo.
So, alam naman natin na kapag pinasok mo ang politika, marami talagang mga threat. Eh kung dito nga lang sa amin, kami-kami, dami namin mga threat eh. So <clears throat> hindi namin, hindi yun sapat na basihan na para katwiran na para pumirma ka ng impeachment. So kailangan mo pag-aralan ng gusto yan.
Oo.
At wala naman din sinabi si Vice President Sara Duterte noon na gano'n, na talagang tinutumbok niya na papatayin niya ang magulang ni Sandro Marcos, itong mga sila Lisa at uh, Mister Marcos nga. So napakababaw nito kasi nga hindi uh, meron tayong congressman na hindi man lang muna mag-aral papatungkol doon sa ipinataw na impeachment bago siya pumirma.
Mm.
Oo, eh, mahirap yan, no? Mahirap yung uh, uh, ganyan. Tsaka dito, makikita nyo, Marcos versus Marcos na ang kaganapan.
Oo.
Kasi, ewan ko, hindi ko rin alam kung baka sinasadya na lang talaga ni Marcos yan kasi sabi, kasi parang ang, ang nakikita ko ay ah, galit naman sila sa akin, so mga asar na lang ako.
Nangungupal na lang, nangungupal.
<laughs> Oo, mga galit naman sila sa akin, mga asar na lang ako, ganun na lang gagawin ko. O katulad na lang niyan, katulad kanina yung sinabi niyo na Uh, katulad niya, nang baba na ng ratings niya, so dapat na siyang umalis.
Oo. Oo.
Anong, anong sagot niya kanina? Uh,
Bakit? Bakit ako magre-resign?
Bakit ako magre-resign?
bakit ako magre-resign?
Hindi ko ugali na iwanan ang problema, natakbuhan ang problema.
Ah, ah.
Oo.
Unang-una, ano, tatakbuhan mo kaluluwa mo.
<laughs> Ikaw yun, ikaw ang problema eh.
<laughs> Kasi una, ikaw yung pinakamalaking problema ng buong Pilipinas, uh, <laughs> Mister Marcos.
<laughs>
So kapag, uh, tsaka ito ah, hindi problema yon yung sinasabi sa'yo. Problema mo yun eh. Hindi naman problema ng buong Pilipinas yun.
Oo.
Kung uh, ang, ang sinasabi sa'yo, wala nang tiwala sa'yo ang taong bayan, kaya umalis ka na.
Yun.
Hindi, wala, wala namang sinabi sa'yo na sobrang namomroblema ang Pilipinas, kaya ano, kaya ayaw mong umalis.
Oo.
Wag, hindi ganun. Wag mo kaming paikot-ikutin. Hindi naman kami mga tulongges, no? Hindi kami mga pinanganak kahapon. Ang hirap kasi sa'yo, ang babaw ng tingin mo sa mga Pilipino, kaya ganyan ka man uh, magsalita. Unang-una, ikaw ang pinakamalaking problema sa Pilipinas. Kagaya nga ng sinabi ng mga nila Master at ni paring R J na ikaw ang ano, ikaw ang alas. Ikaw si Thanos na mahilig sa bato. Isang ganun mo lang,
Oh, <laughs> mahilig sa bato.
Powder na.
diba?
Powder na.
Isang, ano, powder na.
Powder na. <laughs>
<laughs> Saan ka na mula, powder na, gulong na yan.
<laughs> Isang ganun mo lang, oh, powder na.
Singhot na.
Sa mga senior citizen, baka hindi nyo kilala si, Ta- si Thanos.
<laughs> Si Thanos.
Eh, may, uh, sa Avengers yan.
Eh. Sa ano yan, ha?
So mahilig siya sa bato.
Oo.
So nilalagay niya yan dito.
Oo. May mga gems yan dito, oh.
Pag isa, isang ganun niya lang, masusunod.
Oo.
So si President Bongbong Marcos, parang nga yan si Thanos.
Oo.
Isang, isang, isang command niya lang, tapos yan lahat. Hindi yan dapat uh, salungatin.
Hindi yun.
Eh kaso, eh kagaya ng sinasabi nga ng mga netizen na kagustuhan mo rin. Kaya hindi mo hinarangan yung impeachment kay Vice President Sara Duterte. O, sadyang takot ka lang sa pinsan mo na si Martin Romualdez.
Nako, oo.
Mm.
Kaya, kaya ganyan ka. Baka mamaya, baka lang naman ha, uh, baka mamaya ay talagang uh, totoo nga yung mga bali-balita na under ka ni House Speaker, future Prime Minister Martin Romualdez.
Nako po, oo.
Uy, grabe yun ah.
No?
Ang sabi mo kanina, Thanos.
Oh, si Thanos.
Mas bagay sa kanya, tetanus eh. <laughs> Tetanus,
Tetanus. <laughs>
Hindi, ba't nasabi ko yung powder?
oo.
Kasi di ba pag nag-snap si Thanos, nagiging
Oo. Oo, nagba-,
Oh, nagiging ano,
powder yung mga...
nagkakaroon, hindi,
nagiging abo eh.
Oo.
nagkakaroon ng powdery, powdery.
Nagiging ash. Oh, ang
Oo.
Oo, nagiging mga kalap.
hilig mo sa pulburon talaga.
Tsaka ito, i-reiterate lang natin kung talaga, patunayan natin na hindi talaga si Marcos in control. Kasi paiba-iba yung sinasabi niya. So, ibig sabihin, marami siyang naririnig, maraming bumubulong na ito gawin mo, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Unang-una, how many times do I have to say that I didn't want impeachment? Sabi niya, ayaw daw niyang ng impeachment, paulit-ulit niya daw sinabi yan.
Mm.
Pero yung una niyang sinabi, noong pumirma si Marcos, ah, si Sandro Marcos, nung pumirma doon sa impeachment ni V P Sara Duterte, o na, ah, ayaw daw niya ng spi-, ayaw ni Pangulong Bongbong Marcos ng impeachment, no? Pero unang-unang pumirma yung anak niya.
Yung mga kaalyado daw niya, hindi pumirma, pero nakita natin dati, at laman ng balita yan, na unang-unang pumirma, yung anak niya. Pero anong sabi niya kay Sandro Marcos? Pero ang sinasabi niya dito, ayaw ng impeachment, ha? Ang sinabi niya kay Sandro Marcos, sabi ko sa kanya, uh, talking about Sandro Marcos, the process has already begun, so it's your duty, duty now to support the process. So ibig sabihin, inuutusan mo yung anak mo na gawin ang proseso, gawin ang mandato niya na i-impeach si V P Sara Duterte. So now, sasabihin mo na ayaw mo ng impeachment. Kaya, ang mga tao ngayon, Mister Marcos Junior, and based on the result of the survey, ay hirap na hirap ka ng paniwalaan.
Mm.
Hindi ko nga alam kung bakit pinaniniwalaan ka pa ng mga vloggers mo, yung mga sumusuporta sa'yo, na kitang-kita naman maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi ikaw ang may kontrol. Ha? Kasi kung may kontrol ka, paninindigan mo lahat ng sinasabi mo, maaalala mo lahat ng sinasabi mo, at gagawin mo kung ano ang pinapangako mo.